Meron po ako ditong rubber plant o rubber tree na apat na lang po yung dahon. Ito nga po pala ay pagmamayari ng kapitbahay ko. Kinuha ko po ito sa kapitbahay ko. Nag-volunteer po akong kunin para po alagaan. Kasi apat na nga lang po yung dahon niya. Ang gagawin ko po dito, dahil nga po ang taas na niya at yung dulo na lang yung may dahon, puputulin ko po ito dito. Gagawin ko pong tatlong putol ito. Tinansya ko lang po yung haba ng pagputol ko para po hindi naman po siya masagad, di pangit tingnan. Tapos po ito puputulin ko rin po to. Kasi masyado po siyang mahaba kung itatanim ko agad. Then lalagyan ko lang po ng abo yung pinakadulo niya kasi ang rubber plant masyado po itong madagta. So lalagyan ko itong abo, yung dulo sa dulo para po madaling matuyo. Kung wala pong abo, pwede pong gamitin ng cinnamon. So dahil ako marami po akong abo, mas preferred ko yung abo. Safe din naman po ito gamitin. Kapag po ako nagtatanim, lahat po ng mga pinuputol ko or yung mga nagkakasugat na halaman, nilalagyan ko po ng abo or di kaya cinnamon kasi yun po yung nagpapatuyo or mabilis po siyang magpapagaling sa pinagputulan or sa may mga sugat na halaman para po maiwasan yung pagkabulok or pagkasira ng halaman. Ang may-ari po nitong halaman masyado na pong busy sa buhay kaya hindi na po naalagaan itong kanyang halamang rubber plant. Nanghinayang din po ako dito sa halaman niya kasi ang mahal din po kasi ng bili niya dati dito. Nagdagdag na rin po ako ng lupa kasi kanina ko konti na lang po yung lupa niya. Kita na po yung halos lahat ng ugat. Tapos yung gitnang part, ito po yung gitnang part. Tutubo rin po ito kaya itatanim ko din po ito. Mabilis lang naman po tumubo yung ganitong klaseng halaman. Ilalagay ko lang po ito sa safe na lugar para hindi nagagalaw. Tapos yung pinakadulong may dahon, ito ko naman po patutubuin sa tubig. Nilagyan ko po ng plastic yung pinakabibig ng jar para po hindi pasukin ng lamok at mangitlog. Tapos binutasan ko ng sakto lang yung laki ng butas, yung kasya lang yung halaman. Sa mga magtatanong kung bakit sa tubig ko pinapaugat or pinapatubo itong part, kasi dito sa tubig mas mabilis po siya magkaroon ng ugat. So medyo mabigat po yung dahon niya, mahirap po i-balance. Lalagyan ko na lang po ito ng mga stick. Ito po, nilagyan ko na ng stick para po hindi po matumba or balance po yung halaman. Lalaki po kasi yung dahon ng rubber plant kaya medyo mabigat siya. Yun nga, mahirap siya i-balance kapag nilalagay sa tubig. Kailangan po talaga ng support. At after 5 days, ito na po yung itsura ng aking rubber plant. So mapapansin nyo sa ilalim, meron na pong may mga bilog-bilog. Yan po yung pinaka-ugat na po niya. So unti-unti na pong lumalabas yung ugat niya, yung part na meron pong tubig. Ang ginamit ko po pala ditong tubig, tubig ulan. So kapag po ito nagkulay green na yung tubig, tsaka po ako magpapalit ng tubig nito kasi magkukulay green po yung tubig nito pagka medyo matagal na po. At ngayon po pang 10 days na po niya nakababad sa tubig. So ito na po yung itsura ng part na nakababad sa tubig. Iyan, unti-unti na pong humahaba yung pinaka-ugat nung rubber plant ko. So habang tumatagal, dadami-dadami po yung mga ugat niya at hahaba po yan.
At after 15 days, ito na po yung itsura niya. So ayan na po yung mga ugat niyan. Dumadami na po ng dumadami. And then nagkakaroon na rin po ng green or pinakalumot sa pinakailalim. So hindi ko po muna papalitan kasi hindi pa ganun kadami yung green niya sa ilalim. Kumbaga bahagya pa lang. Ito po pala rubber plant ko tsaka yung iba pong mga halaman ko. Dito ko po nilalagay sila malapit sa bintana. So nilagyan ko na rin po ng support na bato kasi nga po natutumba po talaga yung dahon. Kung mapapansin niyo yung dahon niya, ganun pa rin, hindi po siya nagdidilaw, hindi po nalalanta. So yan kinagandahan kapag po nasa tubig po siya pinapatubo yung rubber plant. At ito naman po yung itsura ng pinaka main na pinagputulan ko po yan. Kung mapapansin niyo, napakaganda na po niya, napakarami pong sumibol na mga sanga. Ayan po. Kapag po medyo malaki-laki na po itong mga dahon niya, yung mga sanga niya, ililipat ko po ito sa medyo malaking paso. Kapag po ito sa maliit na paso, maliit lang din naman po siya, hindi po siya lalaki. So, ganun naman po talaga mga halaman. Pag po maliit yung paso, maliit din po sila. Pag malaki yung paso, syempre po lumalaki din po sila. Ano, napakaganda po ng mga dahon niya, tsaka yung pinaka ano sanga. Ito naman po yung panggitna niyang pinutol ko po yan. May sumisibol na rin pong mga ano sanga. Napakadali pong itanim at patubuin yung ganitong klase ng halaman. Basta hindi po siya nagagalaw pag tinanim niyo po, dire-diretso po yung pagtubo niyan. Naman pong sa jar na part ng rubber tree, pag po yun humaba na po yung mga ugat niya, ililipat ko rin po sa lupa. Kumbaga pinaugat ko lang po siya doon para po tuloy-tuloy yung pagtubo niya, para po hindi masira yung dahon niya. Yun lang po yung purpose ko doon. So mas madali po siyang itanim at saka naiiwasan yung pagkabulok, pagkaubos ng dahon niya, pagka pinatubo mo siya or pinaugat mo siya sa tubig. At itong pinaka main part, kapag nailipat ko na sa malaki-laking paso, isosoli ko na po sa may-ari. So yun lang po. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat po sa panonood. Palagi po mag-ingat at God bless you.